Ay, oh, babe, kain ka lang.
Sige lang, babe.
Sir, ito na po yung bulalo niyo.
Dog food? Ba, teka lang ah. Kanina ka pa eh. Sumusobra ka na eh. Hindi na makatao itong ginagawa mo eh.
Alam mo ikaw, bis na magpasalamat ka, ang dami mong kuda. Malamang, para sa'yo yan. Mukha ka namang aso eh. Yung mga katulad mong aso, mahilig sa buto.
Oh, Francis, kumusta dito sa restaurant?
Ayos na lang po, ma'am. Marami nga po tayong customer eh.
Ah, Francis, siya nga pala. Gusto ko ipaalam sa'yo na pupunta dito yung may-ari ng restaurant, ha? Siguraduhin mo na maayos yung mga customer service mo. Lalong-lalo na siguraduhin mo malinis dito sa buong resto kasi bibisita yung may-ari ng restaurant.
Sige po, ma'am. Ako na pong bahala.
O, ikaw na bahala, ha? Kasi kasuhin mo nang maayos yung bisita natin.
Sige po. Ay! Teka lang. Lumabas ka. Bawal ka dito.
Bakit naman po?
Bawal yung mga katulad mo na mukhang mahirap. Excuse lang po, ma'am. Kasama niyo po ba?
Oo, kasama ko. Bakit?
Driver niyo po.
Ah, hindi. Excuse me lang kasi boyfriend ko kasi itong pinagbabawalan mo.
Boyfriend?
Oo.
Ma'am, mukhang naengkanto ata kayo eh. Tsaka ma'am, baka maling restaurant yung pinasok niyo. Mamahaling restaurant to. Para sa mamayaman. Naku ma'am, pasensya na po ah. Bawal po kasi yung mukhang mahirap dito. Lalo na yung katulad ng boyfriend niyo.
Grabe ka naman. Kakain lang naman kami dito.
Sige po ma'am. Pero mga 30 minutes lang dapat nakalabas na tong boyfriend niyo. Alam mo, swerte mo eh. Pinatulan ka pa.
Tara na nga. Ah, babe, pasensya ka na ha. Tsaka, huwag mo na lang intindihin yung waiter na yun.
Okay lang, babe. Ano ka ba? Sanay na ako sa mga ganyan.
Waiter.
Yes po ma'am.
Yung menu po.
Menu. Wala na itong pambayad yung boyfriend niyo eh. Mag-order pa kayo. Baka tubig. Gusto niyo.
Pwede bang huwag mo nang laitin ang laitin yung boyfriend ko? Mas mabuti pang mag-asikaso ka na lang ng mga order.
Ito po ma'am. May pansit po dyan. Baka gusto niyo. Mura lang.
Ah, babe, ito na lang siguro.
Isa na ito, tsaka to. Pa-order na rin ng
Oh, ma'am, siguraduhin niyo lang na kaya niyong bayaran yan.
classic mo.
Napakamahal po niyan eh. Sige po.
Ang tagal naman ng pagkain. Gutom na ako.
Ako nga din eh. Ano eh?
Ay, sorry. Sorry, sir.
Ah, ma'am, ito po yung order niyo. Alam mo, ma'am, sinasayang niyo lang yung oras niyo eh. Lalo na sa mga ganitong lalaki. Pangit na. Mahirap pa.
Teka lang, sir. Ang dami mong sinasabi eh. Nasaan na yung order ko?
Kalma ka lang. Pinapakuluan ko pa eh. Medyo matigas.
Eh, kanina pa kami dito ah. Bakit hanggang ngayon wala pa rin?
Teka lang. Di ba customer ka dito? Dapat, marunong ka magantay. Kung hindi mo kaya, umalis ka na lang. Total, wala ka nang pambayad eh.
Teka lang ah. Ikaw kanina ka pa ah. Hindi ko na nagugustuhan yung sinasabi mo sa boyfriend ko. Mas mabuti pang asikasuhin mo na lang yung order niya.
Sige mo, ma'am.
Ah, babe, share na lang muna tayo habang hinihintay mo yung order niya.
Ay, oh, babe, kain ka lang.
Sige lang, babe.
Sir, ito na po yung bulalo niyo.
Dog food? Ba, teka lang ah. Kanina ka pa eh. Sumusobra ka na eh. Hindi na makatao itong ginagawa mo eh.
Alam mo, ikaw, bis na magpasalamat ka, ang dami mong kuda. Malamang, para sa'yo yan. Mukha ka namang aso eh. Yung mga katulad mong aso, may hilig sa buto.
Teka lang. Baka di mo ko kilala.
Ano naman ngayon, ha? Wala akong balak. Makilala ka. Tsaka customer ka lang dito. Dapat nga, magpasalamat ka sa akin eh. Dahil binigyan pa kita. Kung nagkataon lang nandito yung boss ko. Ay, ma'am.
Ay, Francis, ano ka ba? Ang ingay-ingay mo, rinig na rinig sa labas yung boses mo. Tsaka bakit ka nakikipagtalo ka sa customer?
Ito kasing customer na to eh. Binigyan na nga ng pagkain. Tumatanggi pa. Tsaka wala namang pambayad, ma'am.
Ka ba? Manahimik ka nga! Ah, Sir Jeboy? Sir Francis! Ano bang ginagawa mo? Hindi mo ba kilala si Sir?
Ah, hindi po, ma'am.
Siya yung ine-expect natin na bisita. Siya yung may-ari ng restaurant.
Ah, sir. Sorry po ah. Hindi ko rin po siya alam na kayo palang may-ari ng restaurant.
Eh, naku sir, pasensya na po sir ha. Eh, hindi ko po alam na ganito na pala yung sitwasyon mo dito sa loob ng resto. Francis, anong pinagagawa mo? Ang may-ari ng restaurant natin, no? Nilalait-lait mo?
Tsaka umorder ako ng pagkain eh. Akala siguro wala akong pambayad. Kaya dog food ang binigay sa akin.
Diyos por santo. Ano to, Francis? Dog food ipapakain mo sa boss natin? Asan na ba yung utak mo?
Kaya naman pala nalulugi itong restaurant eh. Dahil sa'yo.
Alam mo, Francis, hindi ko palalampasin to. Gusto mo ipakain ko sa itong buto? Ha? Para na magkaroon ka na ng buto-buto, hindi yung puro taba. Taba-taba mo, ang liit naman ng utak mo. Sir, anong gusto mong gawin ko sa kanya, sir?
Mas mabuti pa, tanggalin mo na yan. Kesa naman tulog yan bumaksak tong restaurant ko.
Ah, ma'am, baka po pwede niyo bigyan ng pagkakataon.
Dahil sa kanya.
May pamilya po ako, may mga anak din po ako.
Francis, tigil-tigilan na ako sa mga dahilan mo, ha? Huwag na huwag mo idadamay yung pamilya mo. Alam mo kung tino-tino mong tao? Alam mo, kaysa masira pa tong restaurant ng boss natin, mas mabuti pang umalis ka na lang, magbalot-balot ka na. At huwag na huwag kang mag-iwan ng bakas.
Ah, sir, yung back pay ko po.
Back pay, ha? Eto, back pay ng aso.
Sige po.
Hingi pa ng back pay? Bibigyan ko siya ng backbone ng aso eh. Ah, <laughs> sir, mawalang galang na po. Sorry po talaga sa inconvenience and prosperity na nangyari ngayon, ha.
Ah, teka lang, ano yun? Mukhang naawa ka na dun sa empleyado mo eh.
So, sir, gusto ko lang po humingi ng pasensya, sir. Kasi hindi ko po inasahan na ganito po pala yung magiging trato ng waiter ko sa inyo, eh. Sorry po talaga. Hindi na po maulit ito kasi sisiguraduhin ko po na magkakaroon po tayo ng maayos na empleyado ulit dito.
Siguraduhin mo ah. Kung hindi, gagawin kitang waiter.
Sige po, sir. Ah, meron pa po kayong gustong pagkain, sir? Isa-serve ko po sa inyo, sir.
Hindi, sige, okay na to.
Ah, sige po, ma'am, sir. Ayan ko na po magkausap kayong dalawa, sir, ma'am, ha? Ma'am, sir.
Thank you. Ah, babe, ikaw pala may-ari na tong restaurant.
Ah, oo babe, eh, isusurprise sana kita eh. Ibibigay ko sa'yo itong restaurant na to bilang regalo ko sa'yo sa anniversary natin.
Ako, babe, sobra-sobra na to. Ah, salamat, babe, ah, kasi napakabuti mong boyfriend para sa akin.
Walang anuman yan, babe. Lahat gagawin ko para sa'yo.
Kain na tayo.
Hmm.